So ayun po ano mga mga makarels, uh, bali po wala na po tayo ngayon sa ano sa transportation po ano. Bali po nasuli ko na po yung jeep kasi po mahina na po yung biyahe po ngayon. Kasi po natatalo na po kami ng mga ano, yung mga modern jeep ayun. So ayun mga kares, nag ang naisip ko, nagtinda po ako sa Pamarawan ng piyesta. Ayun, kahit papaano po kumikita tayo ng kahit maliit lang, at least po araw-araw may kita. So ayun po mga makares, uh, talagang patuloy lang po sa ano, sa hanap buhay kahit maliit yung kinikita. At least po naghahanap buhay tayo. Ayun. So ayun mga makares, panoorin niyo po yung mga ginagawa ko sa pang-araw-araw. Ayun, i- lagi ko po lagi ko pong i- i-upload po yung mga ano, ginagawa na, mga ginagawa ko sa araw-araw po, ano. So ayun, mapapanood niyo po yung ano, ah, pagtitinda ko sa Pamarawan nung piyesta po. So ayun, maraming salamat po sa mga ano, sa mga nanonood po sa YouTube channel ko. Masuporta na lang po ano sa sa YouTube channel ko. Kunting tulong lang po. Ayan. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood. Malaking utang na loob ko po sa inyo to na pag napanood nyo po yung mga video ko. Ah, pagtulungan na lang po ninyo po. Maraming salamat po sa inyo.
Aking nadarama sa'yo. Hindi na kinapon sana'y babakong dala ko. At di ko alam bakit ba nagbabago. Ako at sumisikip ko sa tuwing nakikita ko ng mga kaibigan. Hindi naman.
three hundred yan. Ano yan, magkadugtong po, dalawa yan. Ah, dalawa piraso. Sam, ano yan, magkadugtungan yung samurai.
May ilaw ba yan?
Yeah. three hundred.